Itong araw na to, kita na yung mga idol namin.
Wash out.
Eto, wala na naman kaming content kasi na starstruck na naman ako. Starstruck na naman sa mga idol ko.
Ah, ito,
Shout out.
Boy, may natira pang sticker, dalawa. Kasi may katrabaho ko, idol ka eh.
Idol.
Ma'am Ana, shout out. Ito na.
Shout out sa inyo. Magbike na tayo.
<laughs> Ito si Boy. Yee!
Magbike na tayo. Sama na kayo sa amin.
Ito, Ma'am Ana.
Ayun, oh.
Ayos. Thank you, Boy.
Thank you.
Ayan, wala kaming content. Kasi na starstruck na naman kami.
Sana all. Sir, salamat. Di ko talaga in-expect.
Grabe, hinawakan ni BTC yung bike ko. Eto.
Hindi, ako yung nanalo ng bike.
Hindi ko nabalitaan yung parapol ng cycling.
Thank you.
Hinawakan ng BTC yung bike ko.
Ang ganda ng ano niya, oh.
Thank you, thank you.
Bawak nga.
Si Boy.
Ang ganda.
Uy, naku, sinakyan.
Sinakyan na, oh.
Ako nga lang hanggang hawak eh.
Ay!
Hinawakan ng mga idol ko.
Uy, parang legit yung kanya.
Hindi, ano, nakita ko kay idol. <laughs>
Ang ganda.
Idol BTC, nakasama namin. Nurse Siklista, idol.
Hi! Hello! Shout out!
<laughs> Sarap.
Shout out! Shout out!
<laughs>
Shout out!
Ang saya, grabe.
Para malaman niya kung nakakailang pedal siya.
Pagbigyan na nga natin to. Ang saya, ang saya.
Yan yung RPM.
Ang saya namin. Hinawakan ni BTC yung bike ko. Yeah.
Baka gusto mo makipag-swap, mag-add na lang ako.
Ayun, oh. Ang ganda, oh.
<laughs>
Bike ni Boy.
Pwede mo bang makiswap? Mag-add na lang.
Hindi, yan na yun.
Ganda.
At yun na nga, may bago na namang pasorpresa si Sir Ed ng Father and Son Tandem. Kung sa last vlog, pina-meet and greet niya tayo kay MDCC at RENZ TEVI, ngayon naman ay pinakilala, at hindi lang basta pinakilala, nakakwentuhan, nakakulitan, at nakaride pa namin saglit ang idol naming BTC Cycling. At may bonus pang ibang bike vloggers tulad nila, Nurse Siklista at Kois JTV Official. <laughs> Solid! Nawala ang pagod sa ahon ng tukadon mga katandem. Kinikilig pa din ako hanggang ngayon. At dahil napakabait ng BTC, maraming salamat sa inyo.
Po dito?
Good morning. <laughs>
Ano to? Si Kamahalan.
Cycling. <laughs> Nakita namin si BTC dito. Diretso lang kayo dyan.
Dito po kayo. Diretso lang po.
Pahinga lang kami. <laughs> Sir Ed.
Andun pa po sa baba. Akit po kayo?
Kasama nga nila. Oh. Boy! Good morning, boy! <laughs> Kita namin sila. May sorpresa si Sir Ed.
Ah, hello, Sir Ed. Sino? BTC?
Oo, kasama nila eh. Na-sorpresa kami dun ni Sir Ed na naman. Kasama yung BTC sa ride. Sabi ni Sir Ed, ride lang daw kami. Oh! Andyan pala kayo. Tara, punta tayo sa Tukadon. Nagaya ng ride si Sir Ed ng Father and Son. Good morning. <laughs> Nakita namin sila. Sorpresa yun ah. <laughs> Morning, Pat. Sunod kami, Sir Ed. <laughs> Pahinga lang si Kamahalan. Let's go, let's go. Nasurpresa kami mga katandem. Ayan, nauna yung BTC tapos nauna si Sir Ed tsaka si Patrick ng Father and Son Tandem. Kami, eto. <laughs> Iniisip namin kung paano kami aahon dun. <laughs> Pero enjoy lang. Dahan-dahan lang. Ang bilis nyo.
Cycling and
Ito yung may kamahalan, di ba?
Oo, oh, nakilala ko lang siya sa Pax Pangkan. Ay, sa Pax 32.
Ang lakas nyo.
Sana all, no?
Pat.
Ito ng bike, ah.
<laughs> Idol. Nakita ko din. Ang lakas mo, Patrick. <laughs> Batak. Sir Ed, kayo naman. <laughs>
Sabay ka dito, oh.
Lakas, Sir Ed.
Ha?
Lakas si Patrick.
Kaya hindi ko sinasabayan yan, mamamatay ako dyan.
Batak.
Andun na sila? Opo, lahat sila.
Parang hindi napagod, Sir Ed. Batak ang BTC.
Eto, tukod, ang lakas ng BTC. Si Kamalan.
Tukod. Thanks, Sir Ed.
Grabe ah. Oo, grabe Sir Ed. Sobrang salamat. Nakita namin yung idol namin, BTC. Subscribe kayo doon mga katandem.
Sir Ed, eh, binalikan pa ako.
<laughs> Grabe, ang ganda. Panoorin niyo yung mga bike camping ng BTC. Napakaganda. Pero anong masasabi mo sa ahon?
Ayoko na. Char. <laughs> Tukod ka mo.
<laughs> Dapat tayo dumakit para makita natin si BTC uli. Pa-picture tayo. Grabe. Eto, pakana na kami. Last stretch. Tatlong tukod din kami ah. <laughs> Siguro nakapagkape na yung BTC doon tsaka sila Sir Ed ng Father and Son Tandem. <laughs> Pero at least ito, pinipilit namin humabol.
Ito ka doon. <laughs>
Tukadog, ang daming aso.
Tsaka, ano sabi mo kanina? Tae tae.
Tae doon.
<laughs> Puro tae.
Daming tae. Tara. Sir Ed! <laughs>
Rick, si Rod.
Hello po, morning.
Naku, idol, idol.
Cheska, halika.
<laughs> Sir Ed.
Ayan, BTC. Si Cheska, si Rod sa BTC.
Spinner, spinner ka?
<laughs>
Si Kuya J. Kuya J, si Jerry, tapos si Kuya On.
Hello po.
Kasama din babae mag-bike si Boy.
Ito si Boy.
No, nangangumbad yan, nangangumbad.
<laughs>
Cheska, tapos si Eric.
Boy.
Nice, light na yung lipstick niya.
Cycling in tandem.
Mag-lipstick ka nga!
Alas ka din.
Boy.
Oh, lipstick ka din.
Sir Ed, dapat di nawawala yung lipstick.
<laughs>
Ya.
Anong brand? Obey Avon.
Ayun, Avon.
Lapit natin yung ano para meron ba dito?
<laughs> Grabe. Sama ng idol namin. Patrick.
Ayan, gano'n. Hello po.
Lakas.
Lapagan mo na ng
Ang lakas ito.
Yonan, magkakape ka ba?
Parang wala lang ito ka dun sa kanila.
Sahod na nga ako eh.
Pwede yan pampad pag nabutasan ngayon.
Pumupasok ko pa eh. Turn ano?
Turnover na ako. Ang last ko na ngayon ngayong month lang.
Oh my God.
Tapos, wala na.
May sticker na kami from BTC.
February wala. Di na nga ako sumahod eh. Hindi na ako sumahod. Turnover na ako.
Di pwedeng hindi ka pumasok. Di ka naman sumasahod. Kaya okay lang sa akin. Back pay.
Oh, matagal pa. Matagal pa nga lang. Pero okay na yun.
Mamaya sa bahay lalagay namin to.
Sick girl.
Magsalita ka, uy.
Naiya ako eh. <laughs>
Approve.
Approve. Ayan, papatimbang si Boy. Herbalife.
Oy, masira mo ah!
Yun o. Sir Ed, maraming salamat. Surprise kami.
<laughs> Shoutout Cycling in Tandem ha.
Ayun.
Like and subscribe, supportahan natin lahat ha.
You know, shoutout sa Cycling in Tandem.
Yun!
Renz TV, MDCC.
Ito na yun, Quiz J!
<laughs> Ito yung sana all.
Ito na yun.
SJ.
Sana all!
Ito lahat ang rason ng ano namin. Nakilala namin BTC gawa ni Sir Ed. Father and Son Tandem, subscribe kayo mga katandem. Yan, si Rod. Pangalan pala ni BTC, Rod. Idol ko yan. Ito, pababa na. BTC, Father and Son Tandem, Nurse Cyclista, Quiz J. Yan si Quiz J. Kay Onad. Sama sa BTC. Si Patrick. Ayan, Father and Son Tandem. Si Sir Ed. Father and Son Tandem. <laughs> Sir Ed, maraming salamat. Ito, idol namin, no? <laughs> Idol, ito na. Baba muna kami, mga tandem. Ito, may ginawang hack pala tong Father and Son Tandem.
Dalawa. Para kung sino masiraan, meron tayong reserba.
Ito, may sinasabi Sir Ed. Ayun, may reserba. Yun na nga.
Mawalan ka ng tornilyo sa cleats mo, may makukuha tayo <laughs> doon.
Galing, magaling. Natanggal yung tornilyo ng cleats ni Patrick.
Yung attachment.
Galing.
Para lahat tayo makinabang.
Opo. Ayun, yung BTC, nauna daw. Bilis na kanina magbike. <laughs> Nagawa ng paraan. Galing, galing nung hack. Let's go. Yan.
Sorry, nagtulak ako eh.
Eto. Nurse Cyclista.
Takot ako eh.
Quiz J. Lahat.
Thank you, sir. Ingat.
Maraming salamat BTC. Quiz J. Sana all. <laughs> Shout out MDCC. <laughs> Salamat po. Maraming salamat. Kaed.
Ingat ha.
Oo. Ay boy, bye. Di namin mapagbabawi sa'yo, boy.
Ingat kayo pabalik ha.
Opo. Thank you, sir. Thank you, sir. Pa-practice pa kami. Idol, bye-bye. Napakabait. Napakabait ng BTC. Quiz J, bye-bye. Idol. Ingat po. Okay, okay. Andito kami ngayon sa Champaka. Sorry, BTC, Father and Son Tandem, Nurse Cyclista, Quiz J. Hindi na namin kaya ni Kamahalan. Magpa-practice pa kami.
Practice ba?
Maraming salamat sa inyo sa pag-welcome sa amin. Sobrang nakakataba ng puso. Salamat sa pagsama sa amin. Hanggang sa muli, ride safe. Yeah! <laughs> Salamat.